Hello mga mare! Special shoutout sa lahat ng mga sisters, daughters, and mothers natin na nagsasakripisyo sa malayong lugar bilang O F W para maitaguyod nila ang kanilang pamilya. Uh, laking saludo namin sa iyo, mahal na mahal namin kayo at sana on this day, Mother's Day, ma-enjoy nyo yung special edition namin ng HavyEats. Happy Mother's Day! Okay, nakakailang kanto na tayo. Dito pala nag-iimpake yung mga Pilipino ng mga balikbayan box pabalik ng Pinas. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nag-aya sa atin kumain. Hanap pa tayo ng uh, Pinay na willing magpakain sa akin. Baka natakot sila, laki ko, baka maubos yung baon nila. Ayan, niyaya tayo kumain first time. Sa wakas, mga kadistritos, may malakas na, lang, na loob na niyaya akong kumain. Siyempre, kanina pa mga Pilipino dito pero natakot sila kasi ang laki ko eh. Susubukan natin yung hinanda nila dahil sawa na ako sa Chinese food. Ano po hinanda nyo? Nice! Paksiw, kalderetang manok, and pansit dahil birthday natin. <laughs> Okay, kakain muna tayo. Okay, so sa wakas, saktong-sakto pa yung pinakain sa akin nila ate. Uh, pansit dahil birthday ni ate, tsaka birthday ko rin. So, pansit. Hmm.
Masarap yung kaldereta.
Hmm. Hmm. So, totoo lang, sawang-sawa na ako sa Chinese food at dim sum. Kaya sakto pinakain ako nila ate dito. Sarap ng isda, ah. Sarap. Eto, dito ako excited. Ano to? Kinilaw na pipino. Kinilaw na pipino. Wow! Wow! Very, very refreshing itong kilaw na pipino. May fruit salad pa, may kaldereta. Pero, what is special dito sa hinanda nila ate? Is kahit sabihin mong kaldereta, pipino at pansit lang siya, it tastes like back home. Tuwing linggo, nagtitipon-tipon ang mga Pilipino at Pilipina dito sa Central dahil likas sa atin yung mga kapitbahay. Aminin natin mga Pilipino, mga marites, mga chismosa, chismosa. <laughs> <laughs> Okay, so ayoko na pag-usapan yung pagkain. I'd rather take advantage of this opportunity para batiin ng mga kababayan natin yung mga minamahal nila sa buhay back home. Ate, take advantage, batiin nyo. Ikaw muna.
Hello sa family ko sa Angeles.
Oh, Angeles, ha?
Ingat po kayo. Yes.
Kayo po, taga saan?
Hello po sa family ko sa Isabela po, sa Cauayan.
Ah, wow, Isabela. Kayo po, te.
Taga Kidapawan po, hello po sa family ko dyan, Saniel.
Kidapawan, ha? Kagaling ko lang ng Tupi. Oo, oh, mubalik ako Kidapawan soon. Ah, ako po si Javi Habagat Bagatsing mula po dito sa Central Market. Kinakanta na ako ng happy birthday, so di ko na alam ang mangyayari. Thank you. Parati kong sinasabi sa inyo, huwag kalimutan ugaliin itip ang ating mga waiter at waitress. Pero always remember, pagdasal natin yung ating mga bagong bayani, mga O F W. Ito yung simpleng kaligayahan nila, magsama-sama at kumain ng masarap na pagkain dahil namimiss nila yung Pilipinas. Mula po dito sa Central Market, kakain pa ako. Javi Bagatsing, signing off.